Xian Gaza may mensahe kay Senator Tulfo hinggil sa ama na pinatulfo ang anak. Sana yung mga ganitong reklamo ay hindi nyo po pinapatulan. Ito ang mensahe ng social media personality na si Xian Gaza kay Senador Raffy Tulfo tungkol sa anak na inireklamo ang kanyang ama dahil sa hindi sapat na sustento. Matatanda ang usap-usapan ngayon sa social media ang pagpapatulfo ng 18 anyos na dalaga sa kanyang ama. Dahil dito, nagbigay ng saloobin si Gaza na dapat daw ay hindi na pinatulan yung ganoong reklamo. Anya, sana yung mga ganitong reklamo ay hindi nyo po pinapatulan. Nauunawaan ko po ang branding nyo, pati na ang business model ng inyong programa. Maganda yung mga ganitong klaseng content dahil very unique siya. Sobrang lakas ng engagement. Saad niya sa kanyang Facebook post kamakailan. Pero sana, i-consider nyo po yung mga taong involved, particularly yung batang mabubuli habang buhay at yung magulang na mapapahiya sa buong bansa. By airing this issue, hindi po kayo makakapaghatid ng hustisya, bagkus ay may masisira po kayong buhay. Dagdag pa niya. Naiintindihan naman din daw ni Gaza na hindi lahat ng reklamo ay ni-entertain ng naturang programa. Binigyan diin pa niya na hindi raw public figure ang pamilya. Naintindihan ko po na hindi lahat ng reklamo ay ini-entertain nyo the same way na hindi lahat ng chismis ay sinasawsawan ko. Pinipili kong mabuti yung mga issue na pinopost ko, kagaya na lang nito because I always make sure that I will benefit from the clout. Gets ko po yun, Sir Raffy. But this family is not a public figure. Sila po ay mga pribadong tao. While benefiting from the clout, eh may binigay po kayo na lifetime trauma sa kanilang pamilya. Ano yung point ko, sir? Hindi nyo po dapat ine-ere yung mga ganitong bagay. Anak na galit sa magulang dahil sa 500 allowance? My God, buong pahayag ni Xian Gaza. Sa ngayon ay wala pa namang inilalabas na pahayag si Senator Raffy Tulfo tungkol nga sa inilabas na pahayag ni Xian Gaza. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. No matter what, the daughter is very wrong in humiliating his father in public. Kahit kulang pa yung 500, dapat pinagkasya niya or naghanap siya ng sideline, ang daming nakatapos na working students. In my opinion, nadala ang bata sa sulsol ng nanay. Ipinamukha sa anak na hindi siya ang priority ng tatay dahil may bago na itong kinakasama. May inggit na nangingibabaw.